Filipino Canadians in the whole of President Rodrigo Roa Duterte. Bring him home. Ang sigaw ng mga filipino Canadians dito sa Toronto, Ontario, Canada. Okay. The overpopulation of Harpshire. Tatay Digong, ipaalam namin sa inyo na nandito kami para sa iyo. Ito ang sigaw Filipino Canadian dito sa Toronto, Ontario, Canada. Today is Na maging siya. mga uh, ng liya. good health uh, laban para sa bayan. Salamat. Salamat.

Talagang nag-celebrate sila guys para sa kaarawan ng former President Rodrigo Roa Duterte dito sa Toronto, Canada. Dito sa Earl Bales Park. Sobrang nakakatuwa guys sa sobrang pagmamahal nila sa ating dating Pangulong Duterte. Ayan, mga taga-dabaw sa bandana. At ako, proud taga-dabawin nyo din ako, guys. Kaya, sana talagang uh, malaman ito ng, ng Philippine government o even the ICC oh, or the International Criminal Court, guys, Mara, na grabe kung paano minahal ng bawat Pilipino si Pangulong Duterte guys kaya guys salamat kayo sa tanan salamat sa lahat ng mga uh, salamat sa inyong pag subscribe and please continue to support my youtube channel guys sa mga sa mga bago pa lang sa channel ko please do subscribe guys and thank you so much sa lahat lahat mabuhay tayong lahat mabuhay ang mga Pilipino mabuhay ang mga OFW yes bring him back yan diba kita niyo guys Today is March 29, 2025. We're gathered here in Earl Bales Park here in Toronto, Ontario, Canada to celebrate Tata Idigo's 80th birthday, Kahapon March 28th. So the Filipino Canadians here in Toronto, Ontario, Canada wishes Tata a happy, happy 80th birthday. Salamat. Okay, guys, that's all for today. Please do you support me, guys, and God bless everyone. Thank you so much, guys. I'm proud of this Bye for now, guys. Thank you so much. Ikaw, tayo cool. okay, message, ikaw, <laughs> ikaw, ikaw. Buhol. Buhol, okay. message, ikaw love you. Ikaw, ikaw. no? <tagampang. laughs> I support you. Salamat. Salamat. <laughs>